Mga bibili ng motorsiklo obligadong sumalang sa mandatory riders education ayon kay Senator JV. Ejercito. RH28, Lakay Raymond Dadpaas sa detalye. Lakay Raymond.
Panahon na upang higpitan ang bentahan at bilihan ng mga motorsiklo. Ito ang paniniwala ni Senador JV. Ejercito kasabay ng Senate Budget Deliberation sa 2026 budget ng Department of Transportation o DOTR. Ayon kay Ejercito, maghain ito ng panukalang batas na mag-uuobliga sa lahat na sumailalim sa mandatory riders education para sa mga gustong bumili ng motorsiklo. Dahil sa ngayon ay napakadaling bumili ng motorsiklo, ngunit marami ang hindi nakakaalam at nakakaintindi sa mga traffic rules. Sa report ng DOTR, mahigit sa kalahati o 60% ng mga aksidente sa lansangan ay sangkot ang mga motorsiklo. Una nito, hinimok ni Senate President Tito Sotto ang DOTR na isama sa kanilang Road Safety Action Plan ang mga mahigpit na panuntunan sa mga driver ng mga motorsiklo kasama ng paghigpit sa pagkuha ng driver's license. Sa record na kanyang nakuha ay may mahigit na 13,000 aksidente na naitala noong 2023 at marami sa mga ito ay mga motorsiklo. Narito si Senador JV. Ejercito.
Being a rider myself, I also plan to introduce a bill that would require mandatory riders education before somebody is allowed to buy or purchase a motorcycle.
Ito si RH28 Raymond Advance para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Lakay Raymond.